<coughs> Hello po. Hello guys. Uh, good morning. Grabe, ang tindi ng yelo pa rin dito. Yan. Uh, yung boses ko, ganyan pa din. So, <clears throat> como, hindi ko alam kasi kahapon nagpaalam yung boss ko sa akin na pupunta daw ng downtown. Eh, yung downtown is around uh, forty minutes away lang dito sa lugar namin. Pero anong oras na? An, uh, ano, di pa rin nakakabalik. So, ang ginawa namin, nagsinarado na namin yung ano, yung hotel. Tapos, uh, uh, baka ang duda namin, dumiretso na ng ano, dumiretso na ng uh, capital sa city, which is six hours, five to six hours away. Yan. <coughs> Tapos, naglakad-lakad ako kagabi sa ano, uh, habang yung kasing kapatid na kasama ko ay nag part-time, nagmasahe. Yun. So, going back dun sa uh, live video natin kahapon, yun. Uh, madami, madami pang mga ganon. Uh, ayoko lang i-mention yung iba kasi naawa din ako somehow. Minahal ko din naman yung mga yun, tinuring ko silang more than a friend. Uh, higit pa sa pamilya. Alam nila yan, yung mga national choir na mga nakasama ko. Uh, tinuring ko silang more than a family. Kaya lang, uh, ganun talaga. Uh, bahala na ang Diyos sa mga ganong mga tao na kung kung mag, magpaimbabaw eh. Ano? Kaya ako, naniniwala ako na na ang Diyos, uh, patas siya. Naapi ka man dito sa sa mundo, ipagtatanggol ka niya kagaya nga ng sabi niya, sabi niya sa kanyang banal na aklat, akong gaganti, huwag kayong gaganti. Kaya ako, bahala na sila. And isa pang ano, imbestigahan ninyo dyan sa M C G I para bumalik yung presensya ng Diyos dyan. Yung K N P ng Middle East.
At saka yung K N P ng Asia Oceania. Ay, hindi ko may-mention yung mga name nila. Alam niyo naman siguro kung sinong mga K N P dyan sa Middle East at saka sa Asia Oceania. Alam niyo po ba, sa Middle East lang napakaraming mga kapatid, pami-pamilya ang hindi na dumadalo because, uh, they, they have been exploited financially. Ngayon sila ang nagpapasasa sa pera. Bakit? Uh, hindi ko ano, binalikan ko yung ano, yung video ko kahapon, hindi ko na mention yung, hindi ko na reiterate yung regarding dun sa kina Brad Don Kapulong tsaka kina Sis Lizelle kasi to be, to be honest, sila yung number one na tumulong kay Brother Eli when Brother Eli was still alive. Talagang nakita ko sila, yung mag-asawa na yun na <clears throat> nagsisikap, kumakayod fairly para makatulong kay Brother Eli. Tapos nung namatay si Brother Eli, walang ano, walang walang mana na naiwan dun sa mga pag-isip. Siguro nakapag-isip-isip sila na kailangan nilang ano, uh, mag mag-save up din for their for their mga anak. Yun. Kasi uh, with all fairness naman, nakita ko yung mag-asawa na yon na talagang naghanap buhay ng marangal para makatulong kay Brother Eli. Kasama nga ako noon. Kasama ako noon, nagdidivisorya kami, nag nagbabaklaran kami. Pasan-pasan namin yung mga paninda na ano na kung meron lang akong mga ano nun, may may uh, kung uso na nga yung mga ganitong mga uh, technology, siguro na ano ko yun na.